Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Magugulat nga ngayon ang kaibigan nga nitong si Venice at hindi nga niya sukat akalain na ito palang si Tata ang siyang makakahuli sa kalokohan at pagnanakaw nga nila sa kumpanya ng mga Palma na ngayon nga ay madidiskubre nga ng asawa ni Gob at ni Gob mismo sa harapan pa nitong si Francis ang kalokohan nga ginagawa ng kaibigan nga nitong si Venice na ngayon ay mismong yung asawa na ni Gob ang siyang nagpaimbestiga dahil nga merong listahan itong ang si Tata sa mga presyo nga ng mga gulay or ng mga ingredients na kinakailangan ng laki-laki ng patong na ginagawa nga nitong kaibigan nito ngang si Venice. At ngayon ay huling-huli na nga sila sa akto. Ngunit ito ngang kaibigan nito ngang si Venice ay pilit pa ngang ipinagtatanggol ang kanyang sarili at sinabi nga nilang sinungaling nga daw si Tata at gawa-gawa lamang ang listahan. Ngunit sinabi ni Tata na hindi ako sinungaling at lumaki ako sa palengke, kabisado ko ang lahat ng presyo ng ingredients na ito. Kung kaya't ngayon ay kinuha nga nitong asawa ni Gob at siya mismo ang nagpaimbestiga at ngayon ang pabalik na sila na diskubring totoo ang sinasabi nga nitong si Tata. Kung kaya't ngayon ay ipinadampot na sa mga guard at ipakukulong ang kaibigan nga nitong si Venice. At ngayon ay tinanong nitong ang si Gob itong si Venice kung siya ba ay kasabwat nitong ang kanyang kaibigan. Ngunit nagsinungaling nga itong uh, si Venice at sinabi nga niyang wala siyang alam kung ano man ang ginagawa niya. Ngunit sinabi nitong ang si Gob na meron kang mga pirma dito at naaprubahan mo ang lahat nga ng ginagawa niya dahil dito nga ay talagang nangunguha at nagnanakaw sila ng yaman ng mga Palma. Kaya't ngayon nasabi ni Gob, mananagot sa batas ang siyang nagnanakaw sa aking kumpanya. At ngayon ay umaarte itong ang si Venice na di kuno ay nahihilo at nahihirapang huminga dahil nga buking na sila, kung kaya't kinuha siya ni Francis at dadalhin. Ano kaya ngayon ang gagawin ni Francis ngayong nabubuking niya ang katotohanang nanakawan siya kasama nga ng kinakasama niya at minahal niya nga si Venice? Tuluyan na kayang mawala ang pag-ibig nito ngang si Francis kay Venice at tuluyan na rin kayang itapon ng mga Palma ito ngang si Venice at patalsikin sa kanilang kumpanya. Ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa My Ilongga Girl. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!